قبل انت هو شغال هناك.
قبل انت هو شغال هناك.
كله تأسيس
هذا نفسه كله هو مانو.
كله هو أول، هذا كله هو.
آ گیا، آ گیا۔
Ang daming trabaho.
दीवार सब दीवार भी
Tignan niyo sila, ang daming trabaho. Hindi pa natapos.
मोटा रेशा मार देना, बाहर हो जाना।
Ano yan?
रेशा बाजेगा इतना सा इतनी लाइट है छोटी।
Seryoso?
ਹੋਇਆ ਖਰਾਬ।
कितने लाइट है? तार उधर गई हुई है सुराख हो के तेरी बाजू पतली है पता।
यार तारें कोने जा रही है ना, सारियां कमरे में तारें इत्थे निकली हैं।
Di na sila natapos sa trabaho. Dagdag trabaho ni Agnes.
ਉਹ ਉੱਤੇ ਯਾਰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣੀ ਹੈ?
Ang office, malinis. Yan, malinis yan, no? Ang linis ng office. Ang linis ng office. Tapos, gagawin nila, dudumihan lang nila. Papatayin ko ng aircon kasi magliliparan ang alikabok. Yan. Mamaya. Yan. Ang linis ng opisina. Walang kadumi-dumi. Ang tao lang ang marumi. <laughs> Yan lang sila marumi. Tapos, babakbakin lang nila. Di ba? Ang linis niya na. Silipin natin yung kabilang office. Kasi dalawa yung office na trabaho ko. Dalawa. Hindi siya isa, dalawa. So, titingnan natin to kung anong ginagawa nila para makita nyo kung anong binabakbak, kinakalkal nila. Yan yung ginagawa nila, oh. Tingnan nyo.
ਜਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ।
O, di ba? Malinis yung office kanina. Ngayon, dinumihan lang nila. Pandagdag trabaho.
ਹਾਂ।
Na high blood ako. Kanina pa ako high blood.
ਕਿੱਥੇ? ਮੈਂ ਲਾਈਟ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਨੂੰ।
Magkakalkal kasi, magbabakbak kasi sila doon.
light ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਨੂੰ ਆਈ ਖਰਾਬ ਤੇ।
Ewan ko kung anong ginagawa ng mga yan. Nagbubutas. Ay, naku po.
Laban tayo dito sa dumi. Okay lang sana kung isa lang yung trabaho ko, dalawa yung gagawin ko. Itong office na to at saka doon sa kabila. Dalawa.
ऐसा नहीं
निकली है बाहर को नहीं मामी।
मैं नाल करो।
काम तो
ਹੁਣ ਸੀੜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਇੱਥੇ ਸੀੜੀ।
सीढ़ी में बाहर
ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਨਾ ਲਿਆਈ ਸੀੜੀ ਹੁਣ।
यार दरवाजे ना लगनी।
ਪਰਾਂ ਭੈਣ ਦੀ ਜਾਊਂਗਾ ਹੁਣ ਤੋਂ।
Yan ang iniwan nila, dumi. Brother, that one is what? For what? For water?
आइयो।
Tignan nyo guys, hindi kami makaintindihan. Oo lang sila ng oo. Tingnan natin yung sa kabila na naman, nagbabakbak na naman sila doon.
कोई एक चीज नहीं
Diba? Nagbakbak na naman sila dito. Oh, tingnan nyo yung bakbak nila.
नहीं।
Dalawang tapusin ko. Hindi pa tapos dito. Diba? Nagsisimento pa. Ah, diba? Binigyan nila ako ng trabaho, no? Ang galing, no? <laughs> Kalam, hi. Yan lang, guys. Kasi hindi pa sila tapos, tingnan nyo. Yan. Doon pa rin sa kabilang office, tingnan natin. Hindi pa sila tapos.
ये मदरसे में रख देना।
ये आ जाएगा।
So, yun lang guys. May gagawin pa ako. Hintayin ko pa silang matapos. Dalawang opisina itong tatapusin ko. Kakain muna ako at ako'y nagugutom. So, yun lang. In-update ko lang kayo sa aking araw-araw. Bukas ulit may gagawin sila ulit. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo lahat. At ako'y masakit ang ulo. Dalawa yung tinapos. Basta. Sige na guys. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.